Mula Hilaga, Timog, Silangan at Kanluran, saan mang dako ng daigdig naroon ang bawat isa mula po dito sa Pilipinas. Ang inyong pong lingkod, Imperial Good Vibes, ay buong pusong naghahangad na naway ang lahat ay makapamuhay ng ligtas, mapayapa at maunlad. Ngayon naman po ay aking ibabahagi sa inyo ang ilang uri ng panaginip na nagpapahiwatig ng tagumpay at kasaganaan at mga uri ng panaginip na maaaring maging daan ng mariwasang pamumuhay sa hinaharap matapos makapanaginip ng ilan sa aking ilalahad. Disclaimer, ang akin pong ibabahagi ay mga gabay po lamang at bahagi ng aming alam sa pagbibigay linaw sa mga bawat panaginip na dinadanas nating mga mortal alinsunod sa pamantayan ng sinaunang lihim na karunungan at kaalaman ng mga sinaunang ASYANO. Bago ko po simulan ang pagbabahagi, nais ko pong magpasalamat sa mga patuloy na sumusuporta sa aking page at sa madadaanan po ng post na ito. Kung inyo pong maiibigan ang aking mga video o content, please like, comment, share, and follow. Bilang panimula, ayon po sa lumang gabay, kapag kayo ay nakapanaginip na kayo ay umiinom ng matamis at masarap na wine o alak, kasama ang mga tao, kakilala man o hindi, kamag-anak man o hindi, ito po ay nagpapahiwatig ng matagumpay na mga plano sa buhay at proyektong kapaki-pakinabang para sa mga taong may kaugnayan sa nananaginip. Madalas danasin ng mga contractors, real estate businessmen at mga taong madalas makipag-deal sa anumang uri ng negosyo ang ganitong uri ng panaginip. Kapag naman po kayo ay nananaginip ng masasarap na pagkain gaya ng matatamis na tinapay, cake at ilang makremang pagkain, senyales po ito ng patuloy na namumuhay ang nananaginip ng may kasaganaan at kaligayahan kasama ang mga mahal sa buhay. Kapag naman kayo ay nananaginip o nakapanaginip ng magandang uri ng sobre o wallet, kahit anong uri ng sobre o wallet at tila ba'y dala-dala nyo ito na parang laging may laman, ito po ay nagpapahiwatig na pagkatapos ninyong danasin ang ganitong uri ng panaginip ay hindi ninyo dadanasin ang kakapusan. Bagkus, patuloy na madadagdagan ang inyong mga pinagkukunang lakas o yaman. Kapag naman kayo ay nakapanaginip ng pusa na nakatabi sa inyong pagtulog, kahit anong uri ng pusa, ito po ay sumisimbolo ng paglakas ng inyong alindog o sex appeal na sa anumang anggulo ng inyong pinaplano sa buhay at hinahangad na maligayang pamumuhay kasama ang nais yung maging bahagi ng inyong buhay o ibigin, lalo na kung kayo ay single na makakapanaginip nito, ipinapahiwatig po nito na kayo ay liligaya sa piling ng taong nais nyo makasama sa buhay. Ang lumang gabay din po ay naglalahad na kapag kayo ay nakapanaginip ng isang labanan at matagumpay ninyong nagapi o natalo ang marami ninyong kalaban sa panaginip, lalo na kung sa inyong panaginip ay may hawak kayong matalas at matalim na punyal, at ito po ay sumisimbolo ng tagumpay sa pakikipagsapalaran sa sabong o kahit anumang uri ng manual na pagsusugal kung kayo ay hindi nakaligo agad at kung hindi ninyo ito naipagsabi kahit kanino.
Marami na sa mga nananaginip nito ang nagtatagumpay sa naturang pakikipagsapalaran. Kung kayo naman po ay nananaginip na kayo ay umaakyat sa hagdanan o hagdan at pagdating ninyo sa tuktok ay tila ba'y nasilayan ninyo ang malabughaw na kaulapan o kalangitan, ito po ay nagpapahiwatig ng kaluwalhatian at tagumpay sa karerang meron kayo sa kasalukuyan. At kapalaran ng nananaginip nito ang magkaroon ng matatag na buhay bunsod ng mga pinagsikapang maabot sa buhay. Kapag naman kayo ay nananaginip ng aso at sumasalubong sa inyo mula sa isang tahanan, kahit anong uri ng aso at kahit hindi nyo alagang aso, ito po ay sumisimbolo na kayo ay makakasumpong ng tapat na kaibigan na handang dumamay sa inyo sa anumang aspeto ng pakikipagsapalaran ninyo sa buhay. Kapag naman kayo ay nakapanaginip na kayo ay umiinom ng malinis at malinaw na tubig, ayon po sa lumang gabay, ito po ay nagpapahiwatig ng pagkapawi ng inyong lumbay at lungkot, pagkalusaw ng ilang stress at depresyon na inyong pinagdadaanan. At kung kayo ay may dinadalang karamdaman o sakit, ipinapahiwatig po nito na mabibigyang lunas ang anumang karamdamang meron kayo. Kung kayo naman po ay nanaginip na kayo ay nasa bakuran o garden at bigla ninyong nasilayan ang prutas gaya ng ubas at puno ng mangga na may bungang hinog na tila ba'y ginintuan ang itsura at nakita ninyo sa inyong panaginip na pumitas kayo sa mga ito at kinain, ang sino mang nananaginip o makakapanaginip nito ay nagpapahiwatig na kayo ay nakatakdang mamuhay ng marangya at maunlad bunga ng marangal ninyong pagsisikap at pagpupunyagi. Ayon naman po sa lumang gabay na pinagtibay ng sinaunang lihim na karunungan at kaalaman ng mga sinaunang ASYANO, kapag kayo ay nananaginip na natagpuan ninyo ang inyong sariling nakapasok sa isang magandang tahanan, matibay at marangyang mansyon, ito po ay pahiwatig na kayo ay nakatakdang magkaroon ng matatag na hanap buhay at maunlad na mga anak balang araw. Ibig pong sabihin, magkakaroon kayo ng mga anak na magtatagumpay balang araw. Kapag naman sa panaginip ninyo ay natagpuan ninyong nakaupo kayo sa isang magarang muebles, maganda at matibay na upuan, na ay nangangahulugang dadanas kayo ng matatag na hanap buhay, magandang posisyon sa inyong trabaho at kapaki-pakinabang na papel at posisyong dapat mong gampanan sa lipunang inyong kinabibilangan. Kung kayo naman ay nakapanaginip na kayo ay nasa baybayin at natanaw ninyo ang isang mapayapang karagatan at natagpuan ninyo ang inyong sariling nakasakay sa barko o sa lipawpaw, kayo at ang ilan sa mga mahal niyo sa buhay ay makapalarang magtagumpay sa pangiibayong dagat o pangingibang bansa. Kapag naman kayo ay nakapanaginip ng dalawang mapuputing kalapati, inuulit ko po, dalawang mapuputing kalapati na lumilipad sa ere o dumapo sa inyo. Ayon sa lumang gabay, kayo ay nakatakdang lumigaya sa piling ng taong muli ninyo makakabalikan o banyagang nakatakdang gumawi sa inyong kinaroroonan.
Kapag naman sa inyong panaginip ay nakita ninyo ang mga buhay na isda at masiglang lumalangoy sa isang malinaw na tubig, hinuli nyo man ito o hindi, kayo ay nakatakdang magkaroon ng maunlad na hanap buhay. Kapag naman sa inyong panaginip ay makakita kayo ng kahit alin sa mga ito, gaya ng gintong hikaw, gintong singsing, brilyante o diamante, ito po ay nagpapahiwatig na balang araw kayo ay nakatakdang magkamal ng maraming salapi na kung inyong mapag-iingatan, kapalaran ninyong mamuhay ng marangya o yumaman. Kapag naman sa inyong panaginip ay nakita ninyo ang inyong sarili na nagmamaneho sa isang sasakyang puno ng pasahero, ito po ay sumisimbolo na kayo ay mapagkakatiwalaan at ipagkakatiwala sa inyo ang isang responsibilidad na maaaring maging daan ng inyong pag-angat sa buhay. Kapag naman sa inyong panaginip ay napanaginipan ninyo ang kahit alin sa mga ito gaya ng petals ng pulang rosas, perlas na puti, kampupot ng kahit anong bungang halaman o bulaklak, ito po ay senyales na kayo ay nakatakdang magdalang tao o magsilang ng isang sanggol na malusog at mapagpala. Kung nakita naman ninyo sa inyong panaginip na may hawak kayong espada, kahit ilang bilang, ito po ay nagpapahiwatig na kayo ay magkakaroon ng matalinong pagpapasya sa buhay at kayo ay magkakamit ng kakaibang dunong na magiging daan upang kayo ay magtagumpay sa buhay. Kapag naman sa inyong panaginip ay nakita ninyo ang inyong sarili na may suot na kahit alin sa aking babanggitin, gaya ng magandang relo, magandang sapatos at magandang pantalon, ito po ay nagpapahiwatig na kayo ay madaling matanggap sa trabaho at madaling kagiliwan ng mga taong inyong makakasalamuha o nakakasalamuha. Kapag naman sa inyong panaginip ay nakita ninyo ang inyong sarili na nililingkisan ng dambuhalang ahas at nilamon ng malaking ahas ng buo ng hindi tinutuklaw, kinakagat o nginunguya ng naturang nilalang, lilinawin ko lang po, dambuhalang ahas po ang tinutukay sa panaginip na ito. Kapag naranasan ninyo ang ganitong uri ng panaginip, ito po ay pahiwatig na kayo ay nakatakdang makaranas ng marangyang pamumuhay sa anumang aspeto at anumang uri ng pakikipagsapalaran o kaparaanan. Kapag naman sa inyong panaginip ay nakita ninyo ang inyong sarili na kayo ay nahabol ng aswang, marami man o iisa lang ang humahabol sa inyo, kayo ay nakatakdang suungin ang mundo ng politika ng matagumpay. Kapag naman sa inyong panaginip ay nakakapanaginip kayong inaabutan kayo ng singsing o unan, ito po ay pahiwatig na malapit na kayong maikasal o makapag-asawa. Kung kayo naman po ay may asawa na at panaginipan ninyo ito, ito po ay pahiwatig na may masusumpungan kayong magandang oportunidad sa buhay na magiging daan upang kayo ay magtagumpay sa inyong mga layunin at mithiin sa buhay. Mga ka-IGV, ano man ang isinasaad ng inyong mga panaginip, lagi po nating tandaan na ito ay mga gabay po lamang, sapagkat higit na makatwiran pa din ang karunungan at kaalaman ng dakilang may likha na siyang hahatol at huhukom sa mga landasin ng buhay na ating tinahak alinsunod sa hinulma nating kapalaran. Ito po ang inyong lingkod, Imperial Good Vibes, na lagi Alalang patuloy po natin pangalagaan at huwag malasakitan ang ating kalikasan, maging mga aso at pusa, upang araw-araw nating mabatid ang balanseng enerhiya ng ating kapaligiran. Lagi po tayo mag-iingat. Ipagdasal po nating managlay ng makatwirang pamamalakad ang mga opisyal ng ating bansa, magkaroon ng kahihiyan at integridad upang makapagsilbi sila sa bayan ng may katapatan at pagmamalasakit sa hinaing ng kanilang mga kinasasakupan at pamunuan ng bansa na laging inuunang isipin ang kapakanan ng nakararami upang masilayan ng susunod pang henerasyon ang matatag na bansa at magandang kinabukasan. Ito pong muli ang inyong lingkod, Imperial Good Vibes, na laging nagsasabing, mahal ko po kayo, maraming salamat po.